Ay, musiga man dayo karon pa ko naka-discover sa akong cellphone, Ginoo ko, kataga. Katagaw pa jud na ako. Uy, hingkong ngit pa sa akong sabaw nga gi. Kana kuha na nato no, kanang mga mga oh kani kani oh kani kani kay anghit-anghit man na siya, anghit-anghit. Jesus, Ginoo ko. Nyatag ra man gud ning cellphone sa akong bana. Yan ni cellphone no, kay nadaot akong cellphone. Oh. Oh, Ginoo ko, kalami na baranhi. Uy, mga una ta ninyo. Viewers, dugay kay may among panihampon, viewers, kay namalingki ko. Mao lagi to, nakatawa jud ko sa akong pagpamalingki, Ginoo ko Lord. Na jud ay mosalig nato no. Buotan ra kay siguro kog dagway. Pero di po ko mangingilad uy. Mubayad po ko, di man ko gusto mangutang pero siya man jud niingon, ma'am, dala na ma'am. Di ko ganahan mangilad uy kay makagaba. Oh. Bayra na nimo sa Ginoo kung mangilad gali ka sa imong isig katao. Oh, sukton ra ka na puhon. Oh. Sana pisko kay ni siya as in latab-latab ra jud siya oh. Kabalo ka ang kilo ra ni. six hundred, dako man gud kay ni siya, dako ba dako? Dako kay siya lapu-lapu, lami jud siya as in. Oh. Oh, kinsa diha gusto mohigop? Sus, kalami oy. Oh.